Ay, market day na naman. Ay, Diyos ko. Nakakapagod na ba? Maganda sana, lagi na lang holiday, linggo-linggo. Sana linggo pa rin ngayon para holiday ko pa rin. Dito ako sa Wan Chai Market. Gusto ko sana holiday lang. Holiday lang araw-araw. Ha. Pag holiday araw-araw, masaya. <laughs> Tingin-tingin nga muna kasi wala pa yung kasama ko eh. Inaantay ko yung kasama ko kasi matatapos na. Ah, tapos na ako, yung kasama ko na lang inaantay ko. Ito, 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 ito. Hmm. Ito ang bilhin natin. Small siya. Medium. Bakit X L? Ay, shot naman. Medium lang. Medium. Yes, ito. Medium. Yes, ito. Gusto ko ito medium. Tingin-tingin lang. Swimming na tayo, gang. Bawal man yan sa amin magsuot ng ganyan. Ito pa po. Pero maiksi. Bawal din sa amin yan. Bawal man yan sa amin. Yan. Ganda sana kung hindi bawal. Ayan o, oh, ganda. Maghanap tayo ng dragon. Dragon sana, dragon. Maganda ang dragon. Dito, magtingin tayo dito kung magkano. Hmm, amoy sigarilyo. Ay, ah. <coughs> Ayoko talaga ng sigarilyo. Sakit sa ba baga. I believe the children are our future. Ay, baka ma-C P R ako. <laughs> Ay, ito, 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 ito.
Tingin-tingin lang tayo kasi nag... Ay, ito oh. Tingin. Ang pangalan. Pang-practice lang. Maganda eh. Ikot lang ako. Maganda sana dito kasi ang daming ano, kasi mas mahal man dito. Mas mura sa Sham Shui Po. Dito, ang presyo dito, double na sa ano. Ang presyo sa Sham Shui Po, double dito sa ano, Wan Chai. Yan. Ang Wan Chai Market. Yan.
Ay, ito yung mga magagandang kristal, oh. Yung pink, maganda yung pink. Ano ba yun? About sa love. Ah, twenty. Ito maganda, oh. twenty na lang siya. Gawa kaya ako nito. Namimiss ko na gumawa, eh. Ah, ito. forty-nine. Wala lang. Ikot lang muna ako dito. Ayun, sa driver. Wala pa yung driver, eh. Nabisi pa siya, eh. Wala pa rin yung kasama ko. <laughs> Sexy ng matanda.
Mais c'est génial.
Dito naman tayo, dito naman tayo. Yung iba naman na foreigner dito namimili. Yan, mga bulaklak naman dito. Ang dami. Nandun siya. Saan ka?
Kararating lang.
Hindi, pa, ay, nagantay lang ng driver. Wala pang driver eh.
Ito yung baboy, oh. Ano?
Loko-loko.
<laughs> Loko-loko ka dyan. Yan, oh. Baboy.
Pasaway ko.
<laughs> Pasaway ka. Saan si Ana? Tagal pa si Ana. Antay ko na lang yung kasama ko. Wala pa man yung kasama ko ba. Tagal naman niya matapos. Saan ba si Ana? Wala pa si Ana. Yan, dito naman mga isda. Mm. Mga isda. Mga lumalangoy na isda. Dito naman tayo. Tingin-tingin lang tayo. Um, ay, sorry. Mga prutas. Kumpleto kasi dito sa Wan Chai. Kumpleto ang mga paninda dito. Yan sila. Okay na. Uwi na, uwi na ako. Uwi na. Bye-bye muna. Bye-bye. Bye muna ako. Sana nandyan na. Tawagan ko na lang dito. Okay na ata. Okay ka na, Ann? Okay na, kanina pa. Hmm.
Sige, tara na.
Ano? Ano masasabi mo tuwing namamalengke ka?
Ay, mabigat po talaga ang dalahin. Sobra.
<laughs>
Sobrang bigat ng dalahin. Hindi lang dalahin sa buhay, pati dalahin sa market.
Ay, ah. Ayan, ang mga pinamili ni Ann. Yan, kaya sobrang ah, bigat. Yung sa akin, nandoon si Uncle. Ayan, ayan na yung sa akin. Bit-bit niya, trolley. Yan, nag, ah, ano ng ano, nagbit-bit ng trolley, yan. Thank you, Uncle. Yan siya, taga-bit-bit ng... Thank you, Uncle.
Mamaya.
Yun, mabigat kasi ang trolley ko, kaya binitbit ni Uncle. Ka lang, oh, yan. O, sige, sige. Hi.
Wapo.
Pogi.
Pogi.
Kayo, pogi.
Hello.
Ah, aray ko, aray ko.
Give me see.